Alright! So, magandang tanghali na! Ayan, nandito tayo sa ano, Candelaria Bypass Road. Ayan, uh, medyo late na tayo. Hindi ko lang alam kung makabot pa tayo ng Roro. Patawid ng uh, Alabat. Meron kasi tayong dinaanan dyan sa Candelaria. Inantay pa natin. So, nagantay pa tayo ng isang oras. Para bukas dadaan, ang, dadaan ulit ako dyan. Bukas. Kukunin natin yung pinapayos natin papel. Alright, so wala pa tayong almusal, wala pa tayong tanghalian. Ayan. Ganito talaga pagka solo ride, no? Wala kang iintindihin sa pagkain. Kahit anong oras pwede kang kumain. Ayan. Hindi pa naman tayo gutom. Pero plano ko doon ako kakain sa Bitukang Manok. Kasi dumaan tayo ng Jollibee, nag-drive-thru tayo sa Jollibee. Doon natin kakainin itong ating uh, Jollibee. Alright, kamusta, kamusta? Ayan, buti na lang hindi tayo naabutan ng ulan ngayon. Sana wag umulan. Eh, dito pa naman sa Quezon, umuulan na lang bigla. Ayan, medyo madilim na naman nga ang kalangitan. Alright. Wow! May lispu. May pulis, may pulis sa ilalim ng tulay. May pulis, may pulis, may pulis sa ilalim ng tulay. Dumaan ang pulis, dumaan ang pulis sa ibabaw ng tulay. <laughs> Alright. Ang pulis, ang pulis, ang pulis. At lakas ng P G one, oh, meron pang escort na pulis. Uh, Ang pulis, ang pulis. Bundok Banahaw. Bicol, diretso.